Nakauwi ng aming mga bisita kaya back to work na kami. Medyo madami na rin naghihintay sa akin trabaho kaya gagawin ko na ito. Ito nga pala yung baboy na in-order namin. Dalawang buo ito. 60 kilos ang isang piraso. Ito ay stock namin hanggang katapusan ng November. Maliban pa dito ang mga gulay at isda. So ngayon naman guys, samahan niyo ako magluto ng aming hapunan.
Hi guys, it's Mayor C with the JAY back in it again with this vlogging series. Wow! So ngayon guys, magluluto tayo ng aming hapunan. Luto tayo ng chop suey. Then pagkatapos natin magluto, linis tayo ng dry store and provision room. Kasi matagal tayong hindi nakapaglinis dahil nagkaroon tayo ng bisita. Syempre, quality time. So yeah, let's go! Pero ngayon, wala na sila. Bawi tayo. Baka mapagalitan na tayo ni Kapitan. Let's go!
Ito nga pala ang routine ko araw-araw. Magluluto ng umagahan, luluto ng tanghalian, at luluto ng hapunan. Maliban pa dyan ang paggawa ng merienda nila ng alas 10 at alas 3 ng hapon. At sa akin din pala nakatoka ang pag-order ng provision at pag-order ng store requisition. Ang pag-order namin ng provision dito ay good for 2 months at ang pag-order namin ng store requisition dito ay good for 3 months. Kaya pag dumadating ang aming order, kailangan linisin ang store at ang chamber, lalo na kung padikit na kami ng puerto.
Wags, papatay ako ng ano, chamber. Ah, okay. Thank you. Dami. Let's go!
So what's up guys? Tapos na ako dito maglinis sa dry store. So ngayon punta naman tayo sa vegetable room at meat room. Tara, let's go!
Ito nga pala yung tinatawag namin chamber. Dalawang room ito sa isang kwarto. Yung isa pang gulay at yung isa pang karne naman. So uunahin ko muna linisan yung meat room, sunod ang vegetable room.
Omito for the beat.
So what's up guys? Tapos na ako maglinis ng dry store, ng meat room, and vegetable room. So ngayon ay pahinga na tayo ng konti kasi maglilinis pa ako ng galley maya maya. So Yossi break, let's go!
Ang biyahe nga pala namin ngayon ay Butterworth, Malaysia. Pupunta kami doon at 4 days ang biyahe. Ang pangarga rin namin doon ay abono. Solo cook nga pala ako dito. Wala akong katulong sa kusina. Ang tanging kasama ko lang dito ay kadete. Ayaw ko naman iasa sa kanya ang paglinis ng dry store at ang chamber, kasama na ang galley, dahil hindi niya naman yung duty. Ang tanging gawa niya lang dito sa kusina ay maghugas ng pinagkainan ng mga crew. Pero nakakautos din naman ako sa kanya pag di ko na talaga kaya yung mga gawain. Pero kung kaya ko naman yung mga gawain, ako na yung gumagawa. Pero ganun lang talaga kami dito sa kusina. Give and take, tulong-tulong para iwas hassle.
So ayun guys, nagbabasketball ako kasi nakaka-boring. Tagal pa ng biyahe namin.
Isa ang basketball sa mga libangan namin. Ito ang ginagawa namin pag walang signal. At saka kailangan ko din magpapawis dahil bihira lang ako pawisan sa loob ng barko. Kasi ang trabaho ko lang sa barko ay puro luto lang. Hindi talaga ako pinapawisan. Kaya kahit minsan, kailangan ko rin magpapawis para hindi tayo masyadong tumaba. Mahirap na kasi dahil puro pagkain nasa harap ko araw-araw. Minsan mahirap din talaga pigilan ang pagkain. Kaya kailangan din natin samahan ng konting papawis. Maya-maya lang dadating na yung kalaban ko. Siya yung matalik kong kaibigan dito sa barko.
Dating na yung aking laging kalaban. Mapatongit, mapakanta, mapabasketball. Sabi de!
One, ano, 1, 2, 3. So what's up guys? Today is October 30. So magkakatapusan na. Kailangan kong gumawa ng remaining inventory. End of the month inventory. So kasama yan sa trabaho ko. Kada katapusan ng buwan, magawa ko ng remaining inventory. Kailangan kasi yun para malaman mo rin kung hanggang kailan pa aabot ang provision mo. Kung aabot pa ba yung provision mo hanggang next month. O kaya lumampas pa. Nakakatakot kasi guys na ma-short dito sa barko. Wala ka mabibilhan pag nasa gitna kayo ng dagat. Kaya kailangan natin i-check kung ilan pa ang provision natin para hindi tayo ma-short. Kasi pag na-short tayo, kaaway natin lahat ng crew dito.
Oh no!
Sa atin lahat ng bagsak, sa atin lahat ng reklamo. Kaya kailangan natin galingan din mag-budget ng pagkain para umabot yung ating provision hanggang makakuha ulit kami ng bagong provision. So ngayon din ay Wednesday and Sunday kasi ang aming schedule para sa labahan. So pagkatapos ko gumawa ng end of the month inventory, maglalaba ako. So yun, gagawin ko muna to para matapos na. At makapaglaba na. Let's go na. So ngayon guys, tapos na natin gawin to. Isi-save ko na lang at ipiprint ko doon sa ship's office. Pupunta ako doon para may print na ito tapos maibigay ko na kay Kapitan. So tara, let's go. So yun guys, dito na tayo sa ship's office. Dito ako nagpiprint ng mga documents. So let's go, print na muna tayo.
Yan, ito na guys. Pipirmahan ko na lang to tapos bigay ko na kay Kapitan. Let's go.
Isa sa mga problema ng mga seaman ang internet na mabagal. Lalo na kung malayo ang isla.
Layo ng isla. Pawala-wala ang signal. Naku po.
Kaya sa halip na maghintay sa wala, lilibangin na lang namin ang sarili namin at magbibidyoke na lang kami. Pasanayan na lang dito sa barko. Pag di ka sanay, talo ka. Kaya humanap ka kung paano ka malilibang. Maraming nangangarap na maging seaman. Pero marami din naman nangangarap na makasama ang pamilya nila. Ang swerte nga ng ibang tao na nakasama nila yung pamilya nila araw-araw eh. Kami, 2 buwan lang sa isang taon kung papalarin. Minsan pa nga, isang buwan, tatawagin na ng opisina para sumampa na ng barko. Pero wala kami magagawa. Dahil gusto namin to. Gusto namin maiangat ang pamilya namin sa kahirapan. Pero hanggang kailan? Wala din ang pagiging seaman kung di ka masinop sa pera. Gusto mo man mabili yung mga gusto mo, pero paano? Kailangan mo magtipid. Kailangan mong punan yung kailangan ng pamilya mo kaysa sa gusto ng sarili mo. Kaya hindi porket seaman, madami ng pera. Nagtitipid din kami, no? Kaya sorry kung di kayo napapautang, kailangan lang namin unahin yung mga kailangan ng pamilya namin. Kaya sana, para sa sarili ko, huwag ka sana tumanda sa barko. Maging masinop ka sa pera para makaipon ka. Makapatayo ka ng bahay, makagawa ka ng negosyo, para hindi ka palagi nasa barko, boy. Kailangan mo rin naman na maging masaya, na kasama ang iyong pamilya. Lalo na kung nagkaanak ka na, hindi mararanasan ng anak mo yung naranasan mo. Na yung tatay mo nasa barko, ikaw namimiss yung tatay mo, pero no choice ka dahil kailangan punan ng tatay mo yung pangangailangan mo. Kaya mag-ipon ka para habang bata ka pa, makatigil ka na sa barko at makasama mo ang pamilya mo.
Driving down the road, I get a feeling that I should have been home yesterday. Country road, take me home.